Ang mga puwersang Ukrainiano ay naglunsad ng isang serye ng mga operasyon sa Shebekino ng Russia at sa mga kalapit na rehiyon ng Kursk at Belgorod, na iniulat na inagaw ng mga sundalong Ukrainian ang kontrol sa humigit kumulang isandaan na mga pamayanan at higit sa isang libo't tatlong daang kilometro kwadrado na teritoryo ni Putin ang nasakop ng Ukraine. Ang paglusob na ito ay nagbigay ng malaking gulat sa mga autoridad ng Russia, kung saan binanggit ni Pangulong Volodymyr Zelenskyy na ang mga tropang Ukrainian ay umabante ng hanggang bente kwatro kilometro sa teritoryo ng Russia. Ang mga operasyon ay nailarawan sa pamamagitan ng maliliit na armored unit na gumagamit ng raid tactics na nagpapahintulot sa kanila na mabilis na lumusob bago ang mas malaking puwersang Ruso na makatugon ng epektibo. Ang kakayahan ng militar ng Ukraine na pumasok sa loob ng mga hangganan ng Russia ay hindi lamang hinahamon ang salaysay ng Kremlin, ngunit hinahangad din ito na pahinain ang moral ng mga tropang Ruso sa pamamagitan ng pagpapakita ng malakas na tugon ng militar sa loob ng Russia. Sa pamamagitan ng pagpasok ng malalim sa teritoryo ni Putin, nilalayo ng mga puwersang Ukrainian na guluhin ang mga supply chain na sumusuporta sa mga operasyon ng militar ng Russia sa Ukraine, lalo na sa mga pinaglalabanang rehiyon sa silangan, tulad ng Donetsk at Luhansk. Ang pagsasagawa ng mga operasyon sa kaloob-loobang bahagi ng Russia ay nagsisilbing isang psikolohikal na dagok sa mga puwersang Ruso na nagpapakita ng kakayahan ng Ukraine na gumanti laban sa kung ano ang nakikita nilang hindi magandang gawain ni Putin. Sa kalagitnaan ng Setyembre, ipinahihiwatig ng mga ulat na ang mga tropang Ukrainiano ay nagdulot ng malaking perwisyo sa mga puwersa ng Russia na may mga pagtatantya na nagmumungkahi na humigit kumulang anim na libo na mga sundalong Ruso ang nabura sa hukbo nila dahil sa mga kakaibang operasyong ito ng Ukraine. Higit pa rito, ang militar ng Ukraine ay naiulat din na nakakuha ng higit sa anim na raan na mga sundalong Ruso sa panahon ng kanilang paglusob nitong buwan ng Setyembre. Ang Estados Unidos at ang mga kaalyado nito ay mahigpit na sinusubaybayan ang mga pag-unlad na ito, kung saan ang mga kamakailang talakayan sa mga opisyal ng kanluran ay nagpapahiwatig ng potensyal na pagpapagaan ng mga paghihigpit sa paggamit ng mga makabagong kagamitang militar na ibinigay ng U S sa Ukraine, na nagbibigay daan para sa mas agresibong mga aksyon sa loob ng Russia. Ang European Parliament ay nagpahayag din ng suporta para sa pagtanggal ng mga paghihigpit sa paggamit ng bagong teknolohiya ng Ukrainian sa loob ng Russia, na binibigyang diin ang pangangailangan para sa Ukraine na ganap na gamitin ang karapatan nito sa pagtatanggol sa sarili.
Ang pagbabagong ito sa diskarte ay sumasalamin sa isang mas malawak na pag-unawa sa mga kanluraning kaalyado na ang Ukraine ay dapat bigyan ng kapangyarihan na gumawa ng mga mapagpasyang aksyon laban sa pagsalakay ng Russia. Tulad ng ipinahiwatig ni Zelensky sa kanyang mga press conference kamakailan, na ang pagpapanatili ng presyon sa Russia ay mahalaga hindi lamang para sa mga tagumpay ng teritoryo, kundi pati na rin para sa pagtiyak ng kapayapaan sa rehiyon. Sa isang hiwalay na operasyon ng Ukraine nitong mga nakaraang araw, tinutukan ng mga puwersang Ukrainian ang isang munitions depot sa rehiyon ng Tver, na humantong sa pagkawasak nito. Ang pagsalakay na ito ay hindi lamang nagdulot ng malaking pinsala, ngunit nag-udyok din sa mga individual na lumikas sa mga kalapit na lugar upang hindi madamay sa nagpapatuloy na tunggalian. Ang ganitong mga operasyon ay nakikita bilang mga pagtatangka na pahinain ang logistic at moral ng gobyerno ni Putin, habang ipinapakita ang kakayahan ng Ukraine na maglunsad ng mga matalinong diskarte upang maisahan si Pangulong Vladimir. Ipinagpatuloy din ng mga sundalong Ukrainian ang paggamit nila ng mga drone upang lumipad ng malayuan sa Russia at ipaabot ang mga drone na ito sa gobyerno ng Moscow, partikular na sa bahay ni Putin. Ang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky ay naglabas kahapon ng isang bagong estratehikong plano na naglalayong wakasan at e-corner si Putin sa labanan dahil sa patuloy na salungatan sa Russia. Ang inisyatiba na ito ay partikular na makabuluhan dahil naglalayong gamitin ang mga operasyong militar at internasyonal na diplomasya upang pilitin ang Russia na makipag-ayos sa isang resolusyon. Ang plano ay inaasahang formal na ihaharap kay U S President Joe Biden sa paparating na United Nations General Assembly nitong buwan ng Setyembre, na itinatampok ang mahalagang papel at suporta ng U S sa mga pagsisikap ng Ukraine na mabawi ang katatagan at soberanya nito. Bagamat hindi gaanong detalyado ang inilabas na pahayag ni Zelensky at Antony Blinken tungkol sa kanilang plano para kay Putin, ang aspetong ito ay malamang na nagsasangkot ng pagpapataw ng karagdagang mga parusa sa Russia na naglalayong pahinain ang ekonomiya nito at bawasan ang kapasidad nito na mapanatili ang mga operasyong militar. Kinilala ni Zelensky na ang bisa ng planong ito ay lubos na umaasa sa suporta mula sa bansang U S at NATO. Nagpahayag siya ng mga alalahanin kung ibibigay nila ang kinakailangang tulong militar, tulad ng nakabalangkas sa kanyang mga diskarte, ay epektibo nitong matalo at ma-corner si Putin sa labanan. Sa kabila ng proactive na diskarte ni Zelensky, nananatili ang malalaking hadlang sa pagkamit ng isang diplomatikong resolusyon.
Kung saan ang Pangulo ng Russia ay pampublikong ibinasura ang anumang interes sa pakikipag-ayos nito sa Ukraine, na nagpapahiwatig na ang Moscow ay kasalukuyang hindi hilig sa mga diplomatikong solusyon. Iminumungkahi ng mga analyst na walang pagbabago sa paninindigan ng Russia, kung saan ang posibilidad na maabot ang isang kasunduan ay nananatiling manipis. Itinuro ng mga eksperto na ang anumang potensyal na resolusyon ay maaaring hindi katulad ng isang formal na kasunduan sa politika, pero posibleng magpakita ng isang dahilan na matigil ang salungatan, subalit may mga alalahanin tungkol sa makasaysayang ugali ng Russia na lumabag sa mga internasyonal na pangako. Higit pa rito, ang mga third party na bansa, tulad ng India at Turkey, ay maaaring gumanap ng isang mahalagang papel sa pamamagitan ng mga talakayan sa pagitan ng Ukraine at Russia dahil sa kanilang mga relasyon sa parehong partido. Ang paparating na halalan para sa bagong Pangulo ng U S ay nagdaragdag pa ng isa pang layer ng pagiging komplikado sa sitwasyon, kung saan ang dating Pangulong Donald Trump at ang kanyang running mate na si Senator J D Vance ay nagmungkahi ng mga alternatibong plano na mukhang mas naaayon sa mga interes ng Russia kaysa sa Ukraine o NATO. Kasama sa panukala ni Vance, ang pagtatatag ng isang demilitarized zone sa kahabaan ng mga umiiral na hangganan, na epektibong makikilala ang mga nakuhang teritoryo ng Russia habang tinitiyak ang soberanya ng Ukraine. Ang paninindigan na ito ay umani ng batikos para sa potensyal na pagpapahina sa posisyon ng Ukraine at pagpayag sa pagsalakay ng Russia. Bilang conclusion, ang kamakailang diskarte sa militar ng Ukraine na kinasasangkutan ng mga paglusob sa teritoryo ng Russia ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagtaas sa mga pagsisikap nitong kontrahin ang pagsalakay ng mga tropang Ruso. Sa pamamagitan ng pakikibaka sa Russia, layunin ng Ukraine na guluhin ang mga linya ng supply ng militar ni Putin, palakasin ang moral ng mga sundalong Ukrainiano sa loob at labas ng bansa, at hamunin ang salaysay ng Kremlin tungkol sa kawalan ng kakayahan. Habang patuloy na lumalago ang internasyonal na suporta para sa mga hakbang sa pagtatanggol ng Ukraine, ang mga implikasyon ng diskarteng ito ay maaaring maghugis muli sa dinamika ng salungatan sa mga susunod na buwan. Sa patuloy na pag-navigate ng Ukraine sa masalimuot na geopolitical landscape na ito, ang bagong plano ni Zelensky ay sumasalamin sa parehong pagkilala sa mga hamon sa hinaharap at isang determinasyon na ituloy ang maraming paraan para sa kapayapaan.
Ang interplay sa pagitan ng diskarte sa militar at internasyonal na diplomasya ay magiging hindi maganda sa paghubog sa hinaharap na relasyon ng Ukraine at Russia. Sa makabuluhang suporta mula sa mga kaalyado ng Ukraine tulad ng Estados Unidos, may nanatiling pag-asa para sa isang resolusyon na iginagalang ang soberanya ng Ukraine habang tinutugunan ang mga alalahanin sa seguridad na dulot ng pagsalakay ng Russia. Gayunpaman, kung magkaroon ng pagbabago sa diskarte ng Russia o inilapat ang malaking internasyonal na presyon kay Putin, ang pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan ay malamang na mananatiling mahirap makuha. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.